Lumaking iba sa kanyang mga kapatid itong si Lucas. Dahil kumpara sa kanyang mga kapatid, ay di hamak na mas matalino at mas magagaling ang mga nakakatandang kapatid nito sa kanya. At ang pabor ng kanilang amang si Isberto ay nasa mga kapatid nito. Minsan nga'y ginagawang pagtulungan ng kanyang mga nakakatandang kapatid itong si Lucas at kanila itong kinukutya at pinagkakaisahan. Ginagawa lang hayaan nitong si Lucas ang mga ginagawang hindi maganda sa kanya ng mga nakakatandang kapatid nito. At kapag nagkataon naman na nahuli ng kanilang ama ang panghahamak dito kay Lucas, ay ginagawa naman itong ipagtanggol ang anak nito at pinapagalitan ang mga nakakatandang kapatid nitong si Lucas. Wala na ba kayong ibang alam kundi pagkaisahan niyang si Lucas? Hindi naman kayo inaano ng kapatid niyo ah. Bakit gano'n na lang ang galit niyo sa kanya? Tingnan niyo nga yung kapatid niyo. Dapat kayo pa nga magtanggol sa kanya. Mga inutil talaga. Tinagurian pa naman kayong matatalino. Tapos ganyan na kayo kung umasta? Galit na sambit ng kanilang ama. Matapos ngang sabihin ng kanilang ama ang mga bagay na yon, ay nagsitahimik ang mga ito. Sa sandaling yon, ay napayakap na lang sa kanyang ama itong si Lucas at doon na naiyak ng tuluyan itong si Lucas. Mas napalapit nga sa kanyang ama sa sandaling yon itong si Lucas at ginawa niyang maging masunurin sa mga sasabihin sa kanya ng kanyang ama. Nagustuhan naman ng kanyang ama ang pagiging masunurin nitong si Lucas dahil sa anim nitong mga anak ay itong si Lucas lang ang hindi suwail sa kanilang ama. Alam naman ni Lucas sa una pa lang na pag-iinitan siya ng kanyang mga kapatid dahil sa pagiging malapit niya sa kanilang ama, dahil sa iisipin ng mga itong sipsip itong si Lucas at habol lang ang yaman nila na mapa sa kanya. Hinayaan lang ni Lucas ang mga kapatid nito sa kanilang pagdududa sa kanya dahil simula nang ipakita at iparamdam nila kay Lucas na wala silang pakialam sa kanya, ay wala na ring pakialam itong si Lucas na sa kanila at nagsikap siyang hindi humingi ng tulong sa kanyang mga nakatandang kapatid. Hanggang sa dumating ang araw na pumukaw sa magkakapatid. Ang araw na naging masipag ang mga ito sa pagbisita sa kanilang ama. Dahil sa bigla na lang sinugod sa ospital ang kanilang ama at na-diagnose itong merong kanser sa kanyang baga. Dahilan sa walang tigil nitong paninigarilyo. Kinabahan ng mga kapatid nitong si Lucas sa sandaling yon, hindi dahil sa naospital ang kanilang ama, kundi dahil sa kanilang manang matatanggap. Dahil sa iniisip ng mga itong baka mamayapa na ang kanilang ama. Dahil doon, kung kaya't nagmadali ang mga kapatid nitong si Lucas na bumisita sa kanilang ama doon sa ospital. Buti at nagawa niyo pang bumisita kay amang. Inaantay niyo pa talagang naghihingalo na yung tao bago kayo magpakita dito. Pinapahalata niyo lang talagang mga mukha kayong pera. Mana niyo lang, mahalaga sa inyo. Wala kayong pakialam sa tao. Pagsumbat ni Lucas sa mga kapatid nito nang kanyang masilayan ang mga itong papasok sa kwarto ng kanilang amang kasalukuyang nakaratay. Bahagyang nainis ang mga kapatid nito sa inasta nitong si Lucas. At pagbubuhatan na sana ng kamay ng kanilang nakatandang kapatid na si Edward, kundi lang ito hinawakan at pinigilan ng iba pa nilang mga kapatid. Respeto naman sa ating amang may sakit. Huwag yun namang dalhin dito ang init ng ulo nyo. Sambit naman ng isa pang nakakatandang kapatid ni Lucas na si Richard. Nangyari ngang hindi na kinaya ng katawan pa nitong si Isberto ang iniinda nitong karamdaman hanggang sa bumigay na ang katawan nito at pumanaw. Sa burol nga ng kanilang ama ay itong si Lucas lang ang naging matyaga sa pagbantay at pagpuyat dahil sa iyo na lang ang mga huling araw na masisilayan niya ang katawan ng kanilang ama. Sa araw nga ng libing ng kanilang ama, ay nagawa pang bastusin ng mga nakakatandang kapatid nito nang ginawa nilang magsagutan sa kanilang manang makukuha at nag-agawan kung sino ang magmamana ng kanilang ari-arian. Napailing na lang sa sandaling yon itong si Lucas at hindi na dumagdag pa para makaiwas sa sigalot.
Nangyari ngang tahimik na nanatili itong si Lucas sa bahay ng kanilang ama dahil sa inakala nitong si Lucas na sa kanya ipapamana ng kanilang yumaong ama ang bahay nito. Sa mga araw na dumaan nga'y tahimik lang itong magkakapatid. Labas dito kay Edward na ginawang pumunta sa bahay ng kanilang yumaong ama na lasing. At doon ay ginawang pagsabihan ng kung ano-ano itong tahimik na si Lucas. Baka asang-asa ka, Lucas, na sa'yo mapupunta ang bahay na to. Huwag kang umasa dahil ako mismo ang tututol pag nangyari yan. Hindi ako papayag na ikaw na walang kwenta ang magmamana nitong bahay na to. Tandaan mo yan, Lucas, hindi mapapasayo ang bahay na to, sambit ng lasing ng si Edward. Isang buwan ang lumipas, naging excited itong mga nakakatandang kapatid ni Lucas nang ginawa na silang ipatawag ng abogado ng kanilang yumaong ama para sabihin sa mga ito ang kanyang last will and testament. Habang nakaharap nga sa abogado ng kanilang yumaong ama ang magkakapatid, ay halata ang kaba sa mga mukha ng mga ito. Hanggang sa binasa na nga sa kanila ang last will and testament ng kanilang ama. Napasigaw itong mga nakakatandang kapatid ni Lucas nang madinig nilang mga magagandang ari-arian ang ipinamana sa kanila. Lalong-lalo na itong si Edward na sa kanya ipinamana ng kanilang ama ang mansyon nito. Napangiti itong si Edward habang nakatitig kay Lucas sa mga sandaling yon na nagpapahiwatig na, "Ano ka ngayon, Lucas? Idi panalo pa rin ako. Sa akin pa rin napunta ang mansyon ni ama. Hanggang sa huli ay talunan ka pa rin." Pabulong na sambit nitong si Edward. Samantalang itong si Lucas naman ay nanlalamig na sa sandaling yon dahil sa hindi pa rin niya naririnig ang pangalan nito. Nang bigla na lang nagtawanan ang mga nakatandang kapatid nito nang bigkasin na ng abogado ng kanilang yumaong ama ang manang para kay Lucas. Dahil sa ang manang ihinabilin ng kanilang ama para kay Lucas ay ang lumang bahay nila na makikita doon sa maliit na baryo na kinalakhan ng kanilang ina. Pinagkaisahan at lalo pang pinagtawanan nga ng kanyang mga nakakatandang kapatid itong si Lucas sa sandaling yon at pinagsalitaan ng mga masasakit na mga salita.
Tingnan yung pagmumukha ni Lucas. Umasa yatang sa kanya ipapamana ni Papa ang yaman ng pamilya. Mukhang binagsakan ng langit ang pagmumukha oh. Tumatawang sambit ni Edward. Di mo kasi kami ginaya. Kita mo na, may minana kami kahit wala kami sa tabi niya. Ganyan ang ugali ni Papa. Ayaw niya ng pasipsip na tao na kagaya mo, Lucas. Ngayon, anong napala mo sa pagpapasipsip kay Papa? May nakuha ka ba? Di ba wala? Kawawang Lucas. Luhaan. Sambit naman ng isa pa nitong nakakatandang kapatid na si Eduardo. Matapos nilang pagsalitaan ng mga masasakit na mga salita itong si Lucas, ay kanila pa itong pinagtawanan ng todo. At ipinamukha sa kanyang isa siyang sipsip sa kanilang ama nang nabubuhay pa ito. Sa mga sinambit nga ng mga nakakatandang kapatid nito, ay bahagyang pinaghinaan ng loob itong si Lucas. Ngunit mas pinili niyang magpakumbaba at hindi na pinatulan pa ang mga kapatid nitong nangungutya sa kanya. Ginawa na lang itong si Lucas na sabihin sa kanila ang nararamdaman nito sa pangyayari. Kung iniisip niyong sipsip ako kay Papa at may balak akong kunin ang yaman ng pamilya natin, ay diyan kayo nagkakamali dahil wala sa isip ko ang mga angkin ng hindi akin. Lalong-lalo na ang magpapasipsip kay Papa ay hindi ko yan gawain. Taos puso ko yung sakripisyo para kay Papa dahil wala na siyang ibang maaasahan pa sa pamilya na mag-aalaga sa kanya. Kung di lang sana ako nagsakripisyo, ay malamang di na dito umabot ang haba ng buhay ni Papa. Malaki pa rin ang pasasalamat ko sa mga sandaling nakasama ko si Papa dahil mas nakilala ko siya, ang totoong siya. Kung iniisip niyong masama ang loob ko dahil yung lumang bahay lang ang pamana ko, ay diyan kayo nagkakamali. Taos puso ko pa rin tatanggapin iyon. At masaya akong tinatanggap ang mana na iniwan sa akin ni Papa. Ano pang sasabihin niyo laban sa akin? Sabihin niyo na lahat-lahat para matuldukan na natin ngayon. Mga mapanghusgang mga wala namang naambag kay Papa. Seryosong sambit nitong si Lucas. Matapos sabihin iyon ni Lucas, ay nagsitahimik ang mga nakakatandang kapatid dito. Hanggang sa naghiwa-hiwalay na nga ang mga ito, ay wala ni isang nakialam dito kay Lucas. Hindi naman maikaila na bahagyang nadismaya itong si Lucas sa sandaling marinig niya ang kanyang mamanahin. Dahil sa nasa malayo pa ang lokasyon ng lumang bahay na kanyang minana, kung kaya't di pa iyon nabisitahan agad ni Lucas. At dahil na rin sa inakala nitong luma naman yung bahay na yon, Sa kabila ng naging desisyon ng kanilang ama sa paghahati-hati ng mana sa kanila, ay hindi itong si Lucas nagtanim ng galit sa ama nito. Lalong-lalo nang hindi niya sinumbatan ang kanyang ama at kanyang ginalang ang desisyon ng ama nito. Sa mga araw na dumaan ngay, nakaramdam itong si Lucas na dapat niyang puntahan yung bahay na ipinamana sa kanya ng kanyang yumaong ama. Ilang gabi ring puro na lang ganon ang napapanaginipan nitong si Lucas dahil sa ayaw na rin niyang ginagambala siya at kinikilabutan na rin ito. Kung kaya't minabuti na nitong puntahan yung bahay na ipinamana sa kanya ng kanyang ama. Nakaramdam ng excitement itong si Lucas nang siya'y papunta na sa bahay na kanyang mana. Dahil doon kung kaya't naging excited na rin itong si Lucas na makarating na sa bahay na iyon. Matapos ng ilang oras na biyahe, ay nakarating din itong si Lucas sa lokasyon ng bahay. Matapos ng ilang oras na biyahe, ay nakarating din itong si Lucas sa lokasyon ng bahay. Ginawa niya munang pagmasdan yung bahay at inalala yung mga nangyari doon nang siya ay bata pa lamang. Bahagya pa ngang naluha itong si Lucas dahil sa bumalik halos lahat ng magagandang alaala ng kanyang ama at ina sa kanyang isipan. Ngunit nang pasukin na ni Lucas yung bahay, ay labis na pagkagulat at pagkamangha ang nadama nito. Dahil ang kanyang natagpuan doon sa loob ng bahay ay mga magagandang larawan ng kanyang ina at ama na magkasama. At ang isang nagpamangha pa dito kay Lucas ay nang kanyang masilayan na madaming mga nakatagong yaman doon sa loob ng bahay. Doon din yung mga titulo ng lupain na binili pa ng kanyang mga magulang. Labis na pagkamangha ang nadama ni Lucas sa sandaling yon dahil sa hindi niya lubos akalain na ganun pala kaganda at kadami ang ipinamana sa kanyang ari-arian. Sunod na napansin ni Lucas ang isang liham na iniwan sa isang mesa. At dahil sa nakalagay ang pangalan nito sa labas ng sulat na yon, kung kaya't kanya itong binasa. Lucas, Siguro pag nabasa mo to ay wala na ako sa mundong ito. Gusto kong sabihin sa'yo na maraming salamat sa sakripisyo mo. Maraming salamat sa pag-alaga mo sa iyong ama. Salamat sa pagmamahal mo sa akin. Ikaw lang ang nag-iisa sa mga anak ko ang nagparamdam sa akin na importante ako at mahal na mahal mo ako. Kaya naisip kong sa'yo ipamana ang lahat ng to. Naway ingatan mo, Lucas, ang mga bagay na to. Dahil ang mga bagay na nandito sa loob ng bahay ay napakahalaga para sa akin. Alam kong iingatan mo ito, kaya sa iyo ko ito ipapamana. Paalam, Lucas. Nagmamahal, Papa. Matapos basahin ni Lucas yung sulat ng kanyang ama, ay napatulo ang mga luha nito. Nangyari ngang hindi binalita ni Lucas sa kanyang mga nakatandang kapatid ang kanyang nadiskubre para hindi na ang mga ito magbalak pang bawiin sa kanya ang ari-ariang kanyang natanggap. Ngunit sadyang mabilis ang mga ito na makasagap ng balita, kung kaya't nalaman agad nila ang mga nangyari dito kay Lucas. Nangyari ngang binalak pa ng mga kapatid nitong si Lucas na kaibiganin siya at makipag-ayos sa kanya. Yun ay para mapalapit sila kay Lucas at madali nilang maagaw dito kay Lucas ang mga yaman na natanggap nito. Ngunit hindi na nagpaoto pa itong si Lucas sa panlilinlang nila, kung kaya't walang nagawa ang mga ito kundi titigan at mainggit na lang sa minanang yaman ni Lucas. Nangyari ngang nagsisi ang mga kapatid nito sa kanilang nagawa kay Lucas. At nainggit sila ng tuluyan dahil sa mas maganda pa pala ang natanggap kumpara sa kanila ni Lucas. Mga ka-explorers, huwag agad nating husgahan ang mga bagay na sa atin ay binibigay dahil sa hindi pa natin alam ang totoong dahilan kung bakit sa iyo iyon ibinigay.